Here. What happened?
The castle is broken.
Oh, the castle is broken?
This siya.
Mm. Then, once upon a time, on a far away in the royal palace,
No yang jadi, no yang jadi.
mm, this is the king and the duke. Nagtell sila nga dapat ma-married na ning ilang prince.
Macam mana?
Ang prince, anak sa king. Anak sa king.
Kan anak ani?
Na king. The Grand Duke. Na nag-send. Unsa naman ni? Nag-give na siya og letter of invitation. Ingon siya, You are invited, Cinderella.
Hmm.
Muadto ta sa ball. Kay magminyo naman ang prince. Mangita siya didto og girl nga iyang minyuan. Again, again, once upon a time.
The
Mm.
the king that was there.
Mm.
Macam mana
The king is sad. Ingon siya.
Macam mana kwai?
Wala, sad lang.
Macam mana?
Siya. My prince. Dapat ma-married na ang prince. Dapat naa na siya kauban nga best friend nga girl.
Macam kau? But
Nangita siya, nangita.
Ngita siya mommy.
Nangita siya, mommy.
she house
No, the prince.
Si si dad, Daddy Prince.
Si daddy.
Wa po siya mommy, wa po siya baby.
Nangita siya, mommy. Mao to ingon ang messenger, here's a letter of invitation for you, Cinderella. You're invited in the palace for a grand ball. Kabat invited siya sa party.
Bart invited siya sa party. Adto ta party.
Party ba? Naa didto ang naa siya stepsisters. Ingon ang mga stepsisters. What? You're invited?
you know.
Oh, ingon sila, no. I see no reason.
In here, yes, it is. It is no. Is
No.
Very good.
it? Yes, it is no.
Oo. Okay, very good si Daddy mo basa. Uy, mag-picture reading. Next.
Adto si Cinderella sa iyang room.
Asa man siya?
Nangita siya iyang gown, pretty dress, nga isulot parehas kang Danny gahapon. Kita siya sa dress nga pretty kay tanan. Hingabot iyang two little friends. Ingon, Cinderella, Cinderella, your dress is so beautiful. Hingabot din ang daghan kaayo nga mga friends. Na rat, rat, birds, na nangabot diri.
Dato ta mag storytelling sa sa kuan eh. Sa bed.
Ato na the bed. Ay, go, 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 go. Go, come here.